Good morning, Baler! Shout out sa mga taga Baler guys. Ang ganda ng ano nila dito daan, tingnan nyo. Wow. <laughs> Napakaganda talaga. Ito yung ayaw nyo sa city, hindi dito sa mga probinsya ng Baler makikita yung mga ganitong tanawin, yung mga naglulunti ang mga damo, yung mga palayan na yan. Wow, ang ganda. Yung ating patuloy na pag-i-explore dito sa Baler na ito ay last night, last na araw na to, dahil yung pupuntahan natin ay yung Mother Falls. So sana maka ano tayo kahit na nag-uulan. Kahapon talagang kitang-kita doon sa may tubig nila na nagkukulay brown ang tubig. So negative siguro makaano doon dahil yun nga sa ano ng panahon. Hopefully makaano tayo doon ngayon para hindi masayang yung araw natin ngayon. So napakaganda dito guys. Wow, tingnan nyo naman, no. Wow, boom. Boom, boom, panis. Nasa harapan natin yung mga, ewan ko kung Sierra Madre ata yan. Ganda. So yun guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay inaanyayahan kitang mag-subscribe at mag-like and share na rin para mas marami pa tayong pagsasamahan sa tuwing tayo ay may gala. Ganda dito. Ang ganda. Nakakawala ng stress. Nakakawala ng stress. Oy. Wow. Yung bang pagdaan mo ay yung mga puno ng nyog ang makikita mo. Tapos palayan. Wow. Ang ganda ng Pilipinas. Only in the Philippines. Only in the Baler. Welcome Barangay Nonong Senior. Ang dami mga puno, oh. Wow, ganda.
Umuulan na naman sa bukid. Yari na naman tayo nito. <laughs> Let's go! Kakaliwa tayo dito dahil tinuturo tayo dito Ditumabo Mother Falls, one point seven kilometer. So tara, let's go! Meron pang mga dalawang malalaking bus dito. Siguro nag-aano to. Sundan natin sila. Motorcycle, may bayad, sampu, tricycle, twenty, four wheels, fifty, cost, coaster, one hundred. Pwede doon? Ah, ito. Ayan guys. So ayan guys, update lang. Diyan kami nag-park, no? At uh, ito na yun. Papunta tayo doon. Doon daw tayo magbabayad sa may ano doon. So tara. So kahit na nag-uulan ay malinaw pa rin guys. So tingnan nyo. Wow. Yan. So ito na yung simula ng ating trekking, yung papuntang Mother Falls. Magbabayad muna tayo doon. Okay, let's go. Update, update na lang. So ayun guys, welcome to Ditumabo Mother Falls. So ayan, sila ate, sila ate yata yung magano dito eh. Yan, entrance. So marami na, marami ng tao. Kahit ganitong oras. Yan. Bahala na, makikijoiners na lang tayo dyan. So yung bago umakyat ay kailangan magpalista muna tayo ng mga pangalan dyan. Tapos kung ilan yung ano, tatanungin kasi tayo kung taga saan eh. Hello. Hello ma'am, good morning po.
Ay, Vlogger po. Ayan, sige po, pa-register po muna tayo. Isang pangalan lang po. Ito po.
Oh, mag-register muna. Dalawa kami, dalawa na isulatan.
Dito po, sir.
Ah, dito?
Ayan. Opo, sir.
Okay. Ano pangalan niyo ma'am?
Tracy Lynn Nortes po, sir.
Tracy Lynn. Shout out kay Ma'am Tracy Lynn.
Yes.
So, well, <laughs>
Hello. fifty pesos po yung per head natin para sa entrance fee and three hundred pesos naman po para sa tour guide fee. After po ng service ng tour guide, tsaka nyo lang po ibibigay yung three hundred pesos. Ano po? About naman po dito po sa may entrance fee natin, kasamahan po kayo ng tour guide namin papunta po sa kabilang station po. Ano po? Ayan. Bale po sixty pesos. Tapos ma'am, isa po kayo yung tour guide. Tour guide, ikaw ate? Sa Ate Angie. Ate Angie, ikaw po ang tour guide. Ano po?
si Ate Ann, yung tour guide natin.
Ayan. Si Ate Angie po yung magiging tour guide niyo. Sunod na lang po kayo sa kanya para sa pagbabayad. Ano? Dito na po tayo. Ayan po. Enjoy po kayo!
Okay, salamat po. May mabibilang pong tubig.
Meron po, sir. Diyan lang po sa pagtaas.
Okay, salamat po. Thank you, thank you.
Oh, ang daming, dami na guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ito ata yung nakabas kanina, eh, no? So tara, mauuna tayo. Hello guys.
Hello po, magandang umaga. Sana po mag-enjoy po kayo sa...
Anong pangalan nyo, ma'am?
Angie po, ako po yung mga kasama niyo pong guide.
Ah, yung tour guide natin si Ma'am Angie. Ito yung makakasama natin papuntang Mother Falls.
Mother Falls.
So tara. So ayun. Kailangan umihi daw muna doon kasi bawal umihi doon. Saka walang C R. Ibibriefing tayo ni ate. Mga siguro, ano lang, ah, siguro mga ano lang, ah, tawag doon, ah, saglit lang yung briefing niya tungkol doon sa mga awareness, sa mga hindi pwedeng gawin, ah, sa mga gagawin doon sa pagdating sa Mother Falls.
Okay po, briefing po.
So ayun, briefing muna tayo.
Lahat po ng payment, mamaya na po. Ah, first time po sa Mother Falls.
First time po.
Okay po, ah, welcome po sa bayan ng San Luis, Barangay Ditumabo, Mother Falls. Ano po, ma'am sir? Ah, ako po si Ate Angie, ang mga kasama niyo pong guide, mabuhay po. Ah, bali po ang pag-akyat po sa Mother Falls is maglalakad po tayo ng one point three kilometer. Ano po?
Opo.
thirty to forty-five minutes po, depende po sa pacing ninyo.
Opo.
Bali po two point six bar. And po, then sa paglalakad po, ah, sa ngayon po kasi sa sitwasyon po ng tubig, ah, malalim po, pero wala naman po siyang current.
Opo.
Opo, hanggang baywang po. Kasi po lahat ng tulay namin na anim na anod.
Ano, ano siya?
Opo, opo, nung kahapon lang po.
Nung, oh, nakita ko nga.
Kasi madalas po kasi yung ulan.
Hmm.
Okay po. Sa Mother Falls po, unang-una, pinagbabawal po anumang uri ng pagkain na alak, sigarilyo. Ano po?
Mm.
Pero po tubig, uh, vape, sigarilyo bawal. Tubig po pwede po.
Mm.
Kasi kailangan po sa paglalakad natin. Ah, pwede rin po tayong magpa-picture sa guide. Ano po?
Opo.
Sa mga area po na maganda. Then ingat-ingat na lang po sa pagtapak sa bato kasi medyo may kadulasan po.
Opo, opo.
Tsaka pagdating po sa Mother Falls, ituturo lang po ni guide kung saan lang po kayo dapat. Ano po?
Opo.
Okay, mauna na po tayo kasi una na tayo nila.
Oo, tara.
Lahat po ng payment, mamaya na po. Okay, enjoy po.
Ah, sige po.
Tapos Ayan po yung tour guide natin si
So, ayun. Ang dami na natin guys, oh. Ito yung kanina, nakabas kanina eh.
private property, donation lang po kung ilan lang po yung ano sa bukal sa loob.
Oh, sige, mamaya na lang po. Hmm.
Ang dami nila, oh.
So, i-enjoy lang natin yung ano natin dito sa Mother Falls, no.
Oh, so kailangan
Medyo maambon-ambon ng konti. So ayun, bumili kami ng tubig dahil mahaba-haba yung lalakarin namin. So dapat nakatsinilas. Yan. So ito na yung bag, uh, start ng ating ano no, adventure dito sa may Mother Falls. So ayun, may kasama tayong ano, si Chuy Chuy, may kasama tayong aso. Tingnan, tingnan niyo.
Dapdap po kung tawagin yan.
Ito yung sinasabi nilang dapdap, ang laki ng puno, no guys.
So, para tayong nag-aaral nito ng uh, nature. Uh, yung teacher natin si Ma'am ano?
Angie po, Angie.
Angie.
Ah, sana po mag-enjoy kayo sa pagpunta ng Mother Falls.
Oo, enjoy natin to.
Bale, ito po yung uh, pinakamalaking falls sa buong Aurora.
Ano po?
Siya po yung pinakamagandang falls.
Ah, siya yung pinakamagandang falls dito sa Aurora.
Opo. Ah, opo. Ito po yung pag pumunta kayo ng Aurora o bayan ng San Luis, ah, pag hindi niyo po ito napuntahan, ay hindi po sulit yung pagpunta niyo sa Aurora. Ah, inuulit ko lang po, ang Mother Falls po ay hindi po Baler. Bayan po siya ng San Luis.
Ah, okay.
Barangay Ditumabo.
Magkahiwalay sila.
Opo.
Oo.
Magkaiba po ang municipality.
Mm-mm.
Pero isang province lang po Aurora.
Mm.
Is, kaya po siya tinawag na Mother Falls is Family Falls po. Ah, uh, meron po siyang Baby Falls, Daughter, Baby, and Mother Falls.
Ah, okay.
May Shower Falls. Mm. May father pa po. Kaya lang si Father O F W.
May father Father Falls.
Mm.
Bago lang yan.
O F W?
Bagong...
O F W.
Oh, talaga.
Opo. May kalayuan nga lang po siya.
Ah, kaya tinawag O F W kasi kala malayo siya.
So, ah, ito daw yung hydro pa.
Sumakabila.
Yung hydro power plant na te.
Opo, siya po yung i-power hydropower.
Ito yun.
Kung mapapansin niyo po, yan po ay napakahaba.
Yung
Mula monitoring po hanggang Mother Falls po yung kahabaan niya.
mahaba. Ah, okay. Matagal na to, ano?
Opo, thirty years na po.
Tingnan yung laki ng tubo.
Siya po yung sumusupply ng tubig sa bayan ng San Luis.
Ah, siya yung sumusupply.
Opo. Unlimited po yan.
Unlimited. Napakaswerte naman ng San Luis, no?
Yes po. Mayaman po kami sa tubig tsaka sa bato.
Oo. Kahit na mag-El Nino, eh, no?
<laughs> Sobrang lamig po.
<laughs> Sana all. Oo.
Parang may yelo.
Tingnan nyo naman, guys, no?
Ang haba ng ano ng tubig.
So, pagdating natin dito, may makikita tayong parang bakal.
Bali, ito po yung zipline. Kaya kasalukuyan po siya.
Ah, dati itong zipline, ma'am.
Opo, sira po, hindi pa po siya na-operate. Kailangan pa po palitan yung mga materyales.
Ito yung dating zipline.
Oo. Dati siyang zipline, zipline, guys. Hindi pa ginagawa. Maganda sana kung magawa yan para mas maraming activity dito sa may Mother Falls. Mas maraming maiinganyo pag mga ganyan kasi. Hindi lang sa trekking, kundi sa mga activity na ganyan. So, ayun, no? Yung dadaanan namin.
Hello, hello po mga kapunto.
So, ito yung mga madadaanan natin, no?
Ah,
Yan. Dadaan tayo dyan. Ito yung dadaanan natin, no? Talagang yung sounds ay nature na nature talaga. Oh, tingnan nyo naman, no? Nakakamiss yung ganito. Yan.
So dito pa lang ay intense na eh. Wow, ang lamig guys. Oh. Oh. Lamig. So yung mga tulay nila daw ay naanod na, yan na yung katunayan na yung mga tulay nila na ano dahil sa patuloy na pag-uulan. So maghahawak kamay lang tayo dito, no? May hawakan naman. So tingnan nyo naman guys, oh. Yung dam nila, punong-puno na ng tubig. Humahapaw na. Ayun, mga bulaklak oh. Ayan. Galing oh.
Ng tenda. Baka gusto niyo pa magpa-picture. Tatmon po siya, sir, ma'am.
Catmon. So punta muna natin tong ano na to, puno na to. So itong puno na to ay ang pangalan niya ay Catmon Delin, Dillenia philippensis. Sa scientific siguro name. Ito yung bunga niya oh. Ito yung bunga niya. Ewan ko, panghalo siguro to sa pagkain. So ito yung sitwasyon guys. Madulas yan pag nasa gitna. Dito lang tayo sa ano, safe pag dito, naapakan na ng maraming tao, hindi na madulas yan. Ayan. Medyo na, inaano na yung iba eh. Tinatawid na yung bata. Nauna yung bata. So ang kagandahan lang guys, yan yung mga nag-ano sa ating mga lalaki, kinalalalayan.
Ito po yung ating river crossing. Ano po? Medyo pa madulas po yan.
Ah, okay. Ayan, oh, madulas na si Kuya kasi dito siya dumaan eh. Kaya kuya. Kaya yan. Okay, salamat. Sabi ni Kuya, ingat daw tayo sa mga kulay brown. Kasi yung, yung may mga lumot dyan eh. May mini falls pa doon, oh. May mini falls pa doon.
So may lubid naman, kailangan pag-aakyat, hawak sa lubid. Ayan. Sumabit na. Eh si nanay, nay, hawak po. Ay, nakaligtas din. Sa unang ano pa lang yan, ha? Wala pa tayo sa kalagitnaan. So ayun, nangangalahati na daw kami. So, ayun lang kagandahan pagka, ano, pwede tayong mag-picture taking.
Sa tubig na.
Sila kuya naman nag, ano, nagkukuha ng mga picture, yung mga tour guide natin. So, may kalahati pa tayo na.
May kalahati po tayo bubumangin.
Oh, may kalahati pa tayo.
Patayo. Patayo po, patayo dyan.
So, ito daw ay tibid.
Maganda yan.
Ito yung tibid.
Wow.
Nakakain ba to?
Ibon po kumakain. Siguro po pwede rin sa tao ibon eh, kinakain, di ba?
Ay, ayokong kumain. Baka, baka magtay ako.
Saan po sa Pampanga, ma'am?
Ilan taon na po kayong tour guide dito?
Ah, ten years na, sir.
Ah, ten years na.
Bali, ten years na po, opo.
Ang tagal na.
Lokal nyo na.
So, alam mo, alam mo ang mga bawat kasulok-sulukan na dito.
Opo. Ah, alam na rin po. Bali kami po yung pioneer train po ng Eco Guide accredited ng D O T. Pero hindi, opo.
Eco guide.
Pero hindi po kami pasado ng government, under lang po kami ng L G U Tourism.
Ah, okay.
So kami rin po yung nagme-maintain dito. Every year po nagpe-permit din po kami.
Oo.
Iba po yung permit namin sa L G U, iba yung sa D O T.
Ah, okay. Mag-separate lang nun, no?
Pero po, no pay no work po kami. No benefits, no pay no work.
No.
Bali po yung...
Pag may mga guide lang, doon lang kayo nagkakasahod.
Uh, opo, yun lang po. Ah, direct po.
Oo.
Bali po, yung binabayaran niyo po three hundred, two hundred lang po yung pupunta sa amin, one hundred sa asosasyon.
Direkta. Oh.
Kaya yung sa entrance po, ah, pumapasok po siya sa barangay tsaka sa municipal.
Okay na yun. Hmm, nakaka sa isang araw, nakakailan ka?
Ay, ito, ha, ito sir, pang five days ko bago ako nakaahon kasi matumal po.
Ah, ngayong ano, ngayong tag-ulan, no?
Opo, ngayon lang po. Opo. Ma, sa panahon po ngayon, matumal po yung daloy ng turista.
Anong maraming ano, ano yung
Ah, ano po, summer, bali, Semana Santa.
ah, summer, tapos Semana Santa, ganyan.
Mana Santa. Opo.
Basta mga may, maiinit na ano, no?
April, May, June, opo.
Oh, yun guys, bababa na tayo, no?
March po. Haba na po tayo, ingat-ingat na lang po.
Oh, yan.
Aside po yung pagbaba, ano po kasi may kadulasan po yung
Bababa na tayo, no guys? So, ingat-ingat lang. Ang kagandahan lang kasi dito ay yung mga tour guide natin ng mga kalalakihan ay ina inalalayan yung mga bata at saka matatanda.
Cellphone ulit, tago. <laughs> Baka mahulog.
So, yun.
Kapit lang, madulas ha, madulas. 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 Madulas ba? Madulas. Madulas. Yun, success. Success.
Dahan-dahan po.
So yun, pagdating sa baba, may may lubid naman. Hahawak lang tayo dito sa lubid for safety.
Hawak po, madulas po.
Saka madulas. Saka lagi silang nagpapaalala na madulas talaga. O yan si oh, tapang-tapang ni <laughs> kaway ka muna, kaway. Hello. Tapang-tapang niya.
Hindi mo mapakaway. Hello.
Hello. <laughs> Ikaw, tapang ka ba?
Oh, matapang.
Ah, tapang wala.
Adventurous to.
<laughs> Tingnan nyo guys, oh. Oo. Lakas ng current. Kasi pagka ganito,
Sarap. Ang sarap sa pakiramdam yung ano.
yan. Ayan yung tulay nila dun, hindi, hindi nasira. So sa part naman dito ay maganda rin. Halos walang tapon yung mga video dito eh. Yan oh. Galing kami dyan, dyan kami galing. Grabe guys, ang lamig talaga oh. Woo! Malapit ka lang, araw-arawin ka namin pag ganitong tubig. So guys, may ipapakita ko to. May ipapakita ko sa inyo. Wow! Nature na nature. Ganda oh. Wow. Oh, nature! I love the nature! Hmm? Ganda dito oh. Tingnan natin. Tara. Anong bahala sa sarili ko. Eh.
Woo!
Ready ko lang, sir. Ready na lang.
Clear na.
Yan yung mga exciting part, sir, na hindi mo malilimutan.
Clear na.
Ingat po, ingat.
Parang gusto ko nang maligo ah. So ito daw na part ang mas ang exciting dito. So magpap magpapalit muna ako ng battery. So dadaan na naman tayo dito sa malaking ano na to. Uh, ano. Tara. Bilisan natin. Doon na sila. Ano? Nakayoko lang tayo nito oh. Dapat yumuko lang. Tapos dito. Dito. Yun. Matagos din tayo. Yan. Two.
Lapit na po, malapit.
Lapit na.
Nadaanan natin. So, gitna lang po, baka mahulog pa tayo.
Ang ganda daw. Ang ganda daw. <laughs>
Eh, picturean kita, babe.
Hindi, okay lang.
Tara, picturean kita. Dapat pa-picture tayo tayo sa all three. All three. One, two, three. That's it. One, two, three.
Yung parang umuusok dyan. Dyan nanggagaling yata yung Mother Falls na yan guys. Tara, tingnan natin. Tara, tara, tara. I'm excited! Tabi-tabi po.
Ganun, sir, malapit na.
O yan na guys, sisilipan na natin yung Mother Falls. Narating din natin.
Okay, dito na po. Yan na po si Mother.
Success!
Doon po tayo, pangalap na natin marating.
Wow! Grabe naman oh. Wow! Ang laki. Tingnan nyo yung aso doon oh.
Ano, naghanap tayo yung gumagalaw.
Yung aso doon oh. Naka-position siya oh. Ayan. Yan, grabe. Wow.
Ras! Ras! Yeah, ito yung tour guide na aso. Okay. Okay na.
Kuya! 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 Picture mo ako kasama.
Wait lang ah.
So yun guys, dito ko na lang tatapusin ang aking uh, adventure dito sa may San Luis, Baler, Aurora. Dito sa Mother Falls. So magbibiyahe pa kasi kami ng uh, five hours pa pauwi, papuntang Pampanga. So maraming maraming salamat po sa mga uh, sumuporta sa mga video ko. At salute at uh, palaging mag-iingat sa inyo. At kung umabot ka pa dito sa video ito ay maraming maraming salamat sa panonood mo. At uh, God bless. Let's go! Thank you! Don't forget pala to subscribe, like, and share sa ating mga video. So isa sa mga uh, parang exciting na part yung dadaan ka sa mga ganito. Yan. Ah, accepted challenge. Ditumabo Falls. Hmm. Ayan, no? So kanina doon kami dumaan yung papunta pa lang kami ng falls. Eh nung pabalik na kami, eh dito kami banda dumaan dito sa batong na malala, malaki na to. Ganda dito guys.